Mega mega love shout out mga kabisay. Good morning sa inyong lahat dyan. Uh, isang pinagpalang umaga mga kabisay na medyo matindi ang sikat ng araw mga kabisay. So panibagong araw, panibagong vlog, at sana mga kabisay ay samahan niyo ako. Sa ngayon ay meron tayong i-update sa inyo. So sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal. At sana ay manatili tayong malusog ang pangangatawan. So for today's videos mga kabisay ay i-update ko sa inyo yung mga upo natin sa balag. So kung makikita nyo mga kabisay ay ang daming nakabitin dyan dati. So ngayon ay amin ang pinitas mga kabisay. Hindi ko lang may video kanina gawa ng may nagpapatugtog. So sayang naman ang ating mga pinaghihirapan. So alright. Ating puntahan mga kabisay ang ilalim ng balag at ipapakita ko na lang sa inyo ang mga natira naming mga bunga ng upo mga kabisay. Yun nga mga kabisay, ilan na lang ang natitira ng mga bunga ng upo at nakuha na namin yung mga malalaki. At kanina ay hindi namin na-video mga kabisay dahil nga, yun nga, medyo malakas ang sounds. Ewan ko lang kung hindi tayo makaka-copyright mga kabisay, at sana naman ay samahan nyo ako sa aming mga uh, pag-harvest din eh. At meron na kaming na-harvest doon mga kabisay. At dito banda sa may ilalim na to, meron pang natitirang mga maliliit. So siguro next time na lang yan. At merong isang pirasong natitira dito mga kabisay, yung gagawin naming binhi. Yung mga maliliit mga kabisay ay um, yun lang ang iniwan namin. Ayan yung magiging binhi namin na isang piraso mga kabisay. At yan ay siguro gagawin naming binhi. At dito may ilang piraso pa, ayun may dalawa. At doon meron pa rin. Ayun, sa awa ng Diyos, kahit bagsak na ang ating balag ay <laughs> merong, meron pa mga sumusulpot na bunga mga kabisay. So let's go, tingnan natin doon sa kabila. At dito mga kabisay, kung makikita nyo dito dati, yung mga bunga ng ating upo ay may mga over, oversize na mga kabisay. Pero ngayon ay amin ang pinanguha. At ang natitira mga kabisay ay <laughs> undersize ng mga daliri na lang. So thanks God na nakapanguha kami ngayon, at sa awa ng Diyos ay kahit medyo uh, oversize ay sana naman ay uh, hindi kami malugi. Pero talagang luging-lugi ng mga kabisay. Dahil kanina madaling <laughs> araw pa lang ay si Paulo ikot ng ikot. Ang problema hindi siya nahihilo kaya tuloy pa rin hanggang ngayon. Ayan at nag... Nakaw, ba't pinagkukuha mo?
Sinyas ka ng sinyas.
Bibilhin.
Ayan mga kabisay, at namitas ng Pau!
Langka.
Ba't ka umakyat?
Oh! Oh, bunga langka.
Ayan.
Bunga.
Di ba pag nasa baba, saka naakyat?
Oo nga.
Ah, yun nga.
<laughs> Para maputol.
Oy, ba't mo inaabot yan? O sige, tuloy. Ayan, nangunguha na lang ka mga kabisay. At natatakot na si Paulong unahan siya ng mga nahuhuli. So, ayan mga kabisay. <laughs> At din eh, wala na mga kabisay yung mga oversize na pinakita ko sa inyo. Pero mayroon tayong mga panibagong nagsibulan mga kabisay sa awa ng Diyos ay puro naman sila nagsanga ng panibago. At sigurado panibagong bunga na naman ito mga kabisay. Alright, thank you so much God. At meron dito sa mga sulok mga kabisay, kung makikita nyo ay meron ng mga panibago na naman kaming uh, aabangan. At ayan, dalawa. At doon may dalawa. At dito, walang dalawa, pero tatlo lang. Ayan o. Tatlong piraso. So, alright mga kabisay. At doon mga kabisay ay hindi na natin yung pupuntahan kasi medyo malayo na yon. Nakakapagod na, wala rin naman tayong sadya doon. Gusto ko lang may may upload ako ngayon. At ayan, nagbakotot si Paulo sa kanyang kinuhan langka. Alright, Pau, kayang-kaya?
Kaya, kaya.
Ayun ang sinasabi ko. Kahit hindi.
Kahit
Alright mga kabisay, gusto ko nga palang i-shout out dyan yung ating mga kaibigan sa Y T at yung mga kaibigan din nating mga farmers. Uh, mega mega love shout out sa inyo dyan sa mga uh, kaibigan natin. Uh, mega mega love shout out uh, Sir Cha, the farmers, mega mega love shout out sa iyo. Uh, kay Jopel, uh, the farmer, anak ni Matoy, mega mega love shout out. Ganun din kay Magsasakang Dukha na sa ngayon ay busy-busy rin siya sa kanyang pagsasaka. At mega mega love shout out din kay Jojo the Farmers na ngayon ay meron siyang bagong alagang baboy. At siyempre shout out din kay Madiskarting Buhay. Mega mega love shout out sa iyo bro. At mega mega love shout out dyan sa lahat ng mga farmers na katulad ko rin na magsasaka, at sana naman ay nasa mabuti rin kayong kalagayan. At mega mega love shout out din dyan kay uh, Super Science na sa ngayon ay may maganda siyang adventure na aking napanood. So mega mega love shout out sa inyong lahat at sa lahat nating mga kaibigan dyan sa Y T. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Hindi ko na iisa-isahin dahil marami. So siguro next time at uh, shout out na lang muna sa lahat. At ayun nga mga kabisay, tayo ay medyo nakatapos na dito sa ating mga uh, kaganapan ngayong araw na ito. So let's go, punta naman tayo sa ibang anggulo. Alright. So punta naman tayo doon sa ating mga naharbis mga kabisay at ipakikita ko sa inyo ang kabuuan ng ating naharbis. Pero di ko alam kung ilang piraso lahat ang naharbis namin, basta atin na lang tingnan. Let's go! So yun mga kabisay, magandang magandang umaga uli sa inyo at naandito na tayo mga kabisay at naandito ang ating mga napitas na upo. At ayan, natinor ng mga kabisay ng aking partner. At thanks God mga kabisay sa aming mga blessing ngayong araw na ito na sana naman ay huwag kaming malugi. Pero talagang lugin-lugi ng mga kabisay kasi oversize na nga ito. At ayan yung mga langka ni Paulo, kanya nang pinag-iipon. At dito naman mga kabisay ay meron tayong mga... Ay, sorry. Hala, nang abala ko mga kabisay, oh, ang bigat ng dala niya. Ako na may patayo tayo din eh. At ere mga kabisay, oh, meron kaming mga undersize pero magulang na rin itong mga kabisay, pero pwedeng pwede pang gulayin. Sa mga gusto dyan ng upo mga kabisay, punta lang kayo dito sa amin. Kung hindi nyo alam, maliligaw kayo. Pero dito mga kabisay, ayan, may malalaki na at ayan, nagtakbuhan sila mga kabisay, takot na makita sa camera. Eh, palibasa magandang lalaki ako mga kabisay, umiwas sila. So ayan mga kabisay, thanks God na binigyan tayo ng uh, blessing ngayon at sana naman ay mauwi sa maganda. Pero alam na this, siyempre kahit papano eh blessing yan. So thank you so much sa inyong lahat mga kabisay. Sa mga nakasuporta dyan sa aking video, maraming maraming salamat at shout out sa pamilya ni Paulo. Ayan. So yun mga kabisay, maraming maraming salamat dyan sa inyong lahat na nakarating na naman sa dulo ng aking video at sana'y patuloy nyo pa rin subaybayan ang aming mga kaganapan dito sa aming mga palibot or paghahalaman mga kabisay, at sana naman ay naandyan kayo palagi hanggang sa natapos ang videong ito dahil sigurado pag hindi nyo tinapos mababarangay kayo. Sana naman ay naandyan pa rin kayo at sa bago pa lang dyan sa channel ko, sana naman ay isubscribe nyo at pindutin nyo rin ang notification bell nang palagi kayong updated sa mga bagong i-upload ko. At sa lahat ng mga naandyan, maraming maraming salamat. God bless us. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, walang ibang laging sinasabi ang inyong Tay Visay. Laging mag-iingat, laging magdasal. Nang patuloy kayong patnubayan ng Poong Maykapal at palaging malayo sa anumang kapahamakan. At yun lang, maraming maraming salamat mga kabisay. God bless us all. Bye-bye.